Mga balloons, sana makarating kayo kay Mami. Pakisabi sa kanya na happy birthday at pakisabi na rin na love na love namin siya ni Mama.
Naalala mo ba yung batang nakilala ko noon?
The balloon girl?
All this time, nasa tabi ko lang pala yung batang yun. Si Maricel lang pala.
Hindi na ako papayag na mawala ka ulit. Hindi kita papabayaan. Hindi na.
Kagaya ka rin ng pamangkin mo, traidor.
Boss, huwag niyo po ako patayin! May pakinabang pa rin po ako! Si Julio lang ang nakakalapit kay Maricel, boss!
Identify mo ba yung leader ng sindikato?
Yun po yung pinakamasakit. Kadugo ko ba siya?
Si Robert Reyes ba talaga ang leader ng sindikato?
Ang alam ko po, isa pang makapangyarihang taong nasa likod ng operasyon nila. Isa pang big boss. Pero hindi ko po alam kung sino yun.
Puntahan natin si Mama Sel para makauwi na tayo kay Nanay.
Hindi na tayo babalik sa kanya kasi masama siya.
Sinungaling ka!
Ayan ang importante. Kailangan mahuli at makulong lahat ng involved sa kanila.
Dad, nakita ko yung driver na pinasok ni Mami sa atin. Maricel, siya yung nakasantuan ko ng car show.
Si Julio?
Dad, baka may gawin na naman siyang masama kay Maricel.
Nandiyan lang kayo at tatawagan ko yung private security natin.
Thank you.
Nasaan na si Julio? Nandito pa kaya siya?
Bakit mo kilala yung Julio na yun? Siya ba yung kumidnap sa'yo?
Oo. Napilitan niya akong isama kasi na-witness ko yung pagkidnap sa isa sa mga bata.
Dapat pala kasuhan din yung siraulong yun. Anong ginawa niya sa'yo? Tinarantado ka ba niya?
Zack, mabait si Julio. Pinotektahan niya ako sa sindikato. Kaibigan ko siya.
Kaibigan? Eh, nagawa niya magpanggap kay Mami.
May dahilan kung bakit niya ginawa yun. Zack, matinong tao si Julio. Gusto ko siyang tulungan para magbagong buhay. Gaya ng pinangako ko.
Saan ba si Empoy?
O, Bayani.
Nakita mo si Empoy?
Pinagtanong ko na si Empoy sa ibang mga bata. Wala naman daw nakakita.
Tatampo na yun. Bakit ko pa kasi sinabi yung tungkol kay Nani?
Magpaliwanag ka na lang na maayos. Tara! Hanapin natin siya dito sa labas. Baka naglalaro lang yun.
Sige.
Chang.
Julio, nasan ka?
Hindi na kailangan malaman kung nasan ako.
Julio naman. Akala mo makakatakas ka kay Boss Bert? Gusto mo ba talaga mamatay? Pwede ba tigil-tigilan mo na yung paglapit mo kay Maricel? Julio, bumalik ka na sa amin para hindi ka na pag-initan ni Boss Bert. Sa sindikato, Julio, protektado ka.
Hindi na bale, Chang. Nakapag-desisyon na ako. Gagawin ko yung tama. Sana, Chang, ganun din ang gawin mo.
Julio!
Mami, mm. Gumalaw po yung daliri ni Ninong. Ha? Gumalaw po yung daliri. Sabi sa'yo, Mami, gising na si Ninong!
Maricel, hindi ako mapaniwala na concerned ka dun sa Juliong yun. Bakit mo siya tutulungan?
Ikaw, Zach. Ibabalik ko sa'yo yung tanong mo. Bakit mo ako tinutulungan?
Eh, siyempre, dahil... Dahil mahalaga ka sa akin. Eh bakit? Ganon di ba yung tingin mo sa Julio na yun?
Beshi, Zach, si Ninong gising na. Si Mami tinawag na rin yung doktor. Nagpupumilit siyang bumangon eh, kaya tinawag ko na kayo. Tara na.
Bakit pa sunod ng sunod yung Julio na yan kay Maricel? Ha? Ano bang balak niya? May alam ka ba?
Boss, hindi ko po alam.
Hindi pa ba halata nalason na ni Maricel ang isip ni Julio? Robert, tumistigo na si Maricel. At hindi malayong tumistigo rin si Julio. Laban sa'yo at laban sa ating lahat. Ang dami pa naman niyang nalalaman.
Gago talaga yung pamangkin mong traidor eh. No? Pag ako mismo nakachempo sa kanya, ako mismo papatay sa kanya. Papatayin ko yan!
Boss, kilala ko po si Julio. <laughs> Hindi, hindi kakanta yun. Sasabit din po siya, di ba? Saka, saka boss, mapapakinabangan pa ho natin si Julio. Siya lang yung nakakalapit kay Maricel.
Ay kayo, manmanan yung maigi ang Julio na yan, ha? Kung nasaan si Maricel, susunod at susunod niya na parang aso. At siguraduhin niyo na hindi niya tayo kakanta. Buisit.
Sir!
Bitawan mo ako.
Sir!
Tanggalin mo to.
Sir!
Sabi ng mga nanakit sa akin, buhay ang anak ko. Kaya ko sarili ko, tanggalin mo to.
Sir! Sir, magpahinga na lang po kayo.
Sabi, tanggalin mo to eh.
Sir, magpahinga na lang po kayo.
Ninong, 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 ate, sige po ako na. Ninong, Ninong, tama na po. Ninong, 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 tama na po.
Lalabas ako dito.
Ninong, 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 nandiyan na po si Maricel. Ninong, nandiyan na si Maricel. Tama na. Andiyan na, Ninong, andiyan na po si Maricel.
Maricel! Buhay ka, anak! Mama! Anak! Mama! Mama! Sinaktan ko nila. Sinaktan ko nila. Mama! Mama! Hindi, hindi na ako mawawala sa'yo. Hindi ako papayag na mawala ka sa piling ko, anak. Mama, hindi na mangyayari yun. Dito na ako sa tabi mo. Huwag ka nang aalis sa tabi ko.
Nalibot na natin lahat. Wala talaga si Empoy dito.
Baka nga naglayas siya. Teka muna. Huwag muna tayo mag-isip ng ganyan. Hindi naman naiiwan ni Empoy ang kuya niya eh.
Kasi nga, galit siya. Tsaka gusto niya hanapin si Mama Sel, di ba?
Nakita ko yung batang kasama niyo. Yung pinakamaliit sa inyo.
Kapatid ko yun. Nasaan siya?
Kasama niya si Jojo kanina.
Nasaan na yung si Jojo?
Baka naglayas na rin. Matagal na kasing gustong lumayas dito ni Jojo eh.
Hahanapin ko si Empoy.
Ayoko maiwan dito. Kasama ako.
Ako rin. Tagal kasi ni Lola eh. Tsaka, kayo lang naman ang mga kaibigan ko dito eh.
Tsaka, di ka naman namin pababayaan na maghanap mag-isa eh.
Oo nga.
Laging sinasabi sa atin ni Mama Sel na para na tayo magkakapatid. Kaya dapat, magtulungan tayo. Tara!
Halika na.
Anak, nagsimula ang bangungot natin nung pinagtabuyan kita. Napatawad mo sana ako. Dahil doon, umalis ka. Napahamak ka. Sinaktan ka nila.
Kahit ano pa pong masasamang nangyari sa akin, balewala na lahat yun dahil magkasama na tayo.
Hindi ko kaya baliwalain lahat yun.
Walang kapatawaran ang ginawa sa inyo, Robert.
Pinagsisihan ko na hinanap ko siya noon. Dapat nung umpisa pa lang, nakinig na ako sa'yo. Pero sa isip at puso ko, wala na ako ibang tatay kundi ikaw lang, Mama. Ikaw ang nagmahal at nagbigay sa akin ng inspirasyon. Sa gitna ng lungkot at hirap ko dun sa sindikato,
Subukan ko ang tapang mo!
yung mga pangaral mo po ang naging gabay ko
Sa ngalan ng Ama, Anak,
para gawin pa rin ang tama. Lahat po ng tinuro mo sa akin, natutunan kong ipamahagi sa mga bata para mangibabaw pa rin ang kabutihan, ang pagmamahal, ang pag-asa. May magandang nangyari sa lahat ng pinagdaanan ko. Yan ang nakilala ko yung mga bata. Para silang mga anghel na binigay sa akin ni Lord. Mama Selma yung tawag nila sa akin eh. Mahal na mahal nila ako at ramdam ko yun. At mahal na mahal ko sila.
Yan naman ang pinagdadasal ko nung wala ka sa piling ko eh. Yung sana, hindi ka nag-iisa. Yung maski wala ako sa tabi mo, maayos ang buhay mo. Masaya ka. Gusto kong makilala yung mga bata. Gusto kong magpasalamat sa kanila. Dahil naging anghel mo sila.
Tayong magkatagpo, oh my mama, oh my mama.
Malapit na yung tambayan ng kaibigan ko dito.
Paano na ako?
Bahala ka na. Sama-sama ka, di mo naman pala kaya. Kung gusto mo, bumalik ka na lang dun sa D S W D.
Hahanapin ko nga si Mama Sel.
Bahala ka na.
Uy, sandali lang!
Okay na daw po si Tito Gordon, sabi ng doktor.
Okay, that's good.
And madidischarge na siya today.
That's good news! So, dadalawin mo sila mamaya?
Siguro po.
Mag-aabot sana ako ng konting tulong lang para sa hospital bills nila.
Thanks, ma'am. Hindi ko magagawa lahat ng to para kina Maricel kung hindi dahil sa inyo ni Dad.
Well, you're very welcome. At least ngayon, matatahimik na yung mag-amang yon. After all they've been through, they deserve to be happy.
Yes, Dad, and ako din sobrang happy for Maricel. And iniisip ko din po na masyado maiksi yung buhay, kaya kailangan may paramdam at masabi ko sa kanya yung worth niya sa akin. And gusto ko malaman niya na para kami sa isa't isa.
Uy. <laughs>
Hmm? Ma'am, Dad, ah, excuse lang po ah.
Go ahead.
Hello, Justin. Bro, tulungan mo naman ako.
Sana, gabayan niyo po kami. Bigyan niyo po kami ng bagong pag-asa.
Ngayon lang ako ulit hihiling sa'yo. Simula ng kabalastugan at atraso ko. Sana pakinggan mo ako. Gusto ko na magbagong buhay para kay Maricel. Alam ko mahirap itong gagawin ko pero sana tulungan mo ako. Para sa babaeng karapat dapat na mahal ko.
Gusto kong magbagong buhay ka na. Para gawin mo yun, kailangan mo sumuko. Nakasulat dito lahat ng mga address kung saan mo ako makikita sa Manila. Nandiyan din yung ospital kung saan yung mama ko. Basta hanapin mo ako, ha?
Maricel, hintayin mo ako.
Teka. Teka, dahan-dahan lang.
Ha? Sige. Mabuti nga na dumito na muna kayo mag-ina, ha? Lalo na ngayon, ako, hindi tayo nakakasiguro. Baka mamaya balikan na naman kayo ng mga masasamang tao na yun doon sa bahay ninyo. Mas mabuti na yung nag-iingat tayo.
Maraming salamat, Blue, ah. Eh, ako naman, maski saan pa, no? Basta kasama ko si Maricel, okay lang.
Basta Mama, ang importante, magpapalakas ka muna.
Okay! Ayan! Okay na ulit si Ninong. Tara, Beshi, kunin na natin yung ibang gamit sa kotse ni Zack.
Ah, siya nga pala. Sabihin niyo kay Zack, maraming maraming salamat sa lahat ng tulong niya, ha?
Nako, Ninong, sobrang bait po talaga nun ni Zack.
Hmm.
Bongga siya.
Baka sobrang bait ka naman, parang lalagpas na sa langit, ano?
<laughs> Oo nga, Mami.
Pero, pero totoo nga naman, mabait talaga si Zack.
Opo. Kaya nga dapat sinagot mo na yun, Beshi.
Bes. Shh! Ano yun?
Wala po. May narinig mo kayo?
Ay, naku, Sarah, umayos ka, ha?
Wala. Ako sinabi. Opo.
Problema pa dito eh. O, ayan, nahihilo na ang ninong mo. Halika na, magpahinga ka na, ha?
Sige po, Ninang.
Sige, Mama.
Sige, alalayan na kita dun para... Oo nga pala, syempre, pupunasan kita.
Nako.
Ha, sponge bath kita, okay lang?
Inday. Nako.
Tapos...
Teka, ba't ka nagmamadali?
Na? Wala. <laughs>
Bes? Bes? Oh. Bes, anong pakulo yan? Anong meron?
Mami Julia, happy birthday sa'yo. Sana masaya ka dyan sa heaven. Um, sana makarating yung mensahe ko sa langit.
Kaya kong abutin yun. Talaga? Oo, akong bahala.
Yung lobo ko! Ha? Yung lobo ko sumabit sa puno. Wala na! <laughs> Yung lobo ko!
Bes, nakakatawa ka ha. Para kang baliw.
Yung lobo ko! <laughs> Yung lobo ko!
Uy!
Yung lobo ko!
Uy!
Nasa puno!
Grabe ka, para kang
Grabe ka naman.
Yung lobo ko! Yung lobo ko sa mami! Wala na.
Uy!
Wala kay mami eh!
Bata, huwag ka na malungkot, oh. Para sa'yo.
Surprise! Wow, ang dami naman balloons! Para kanino yan? Para sa'yo. Talaga? Oo, oh, pinabili ko talaga yan sa yaya ko para ibigay sa'yo.
Salamat. Teka, sandali. Hindi ko pa alam yung pangalan mo. Ako nga pala si Maricel.
Ako si...
Sino?
Ako si Zack.
Nagugutom na ako. Nasaan ka na ba kasi, Empoy?
Palagi ka naman gutom eh. Saan kaya pwedeng pumunta si Empoy? Marunong ba yun sumakay ng jeep? O alam ba niya kung paano umuwi sa inyo?
Hindi, walang alam yun. Sigurado ako hindi pa siya nakakalayo dito. Maghanap na lang tayo sa paligid. Magtanong-tanong pa rin tayo.
Sige.
Nagugutom na ako.
Tiisin mo na yan.
Alam mo, Justin, meron akong hinandang merienda sa loob eh. Tara, kain muna tayo.
Diyan nagutom ako. Ang hirap pala maging Zack.
Oh, mas mahirap naman maging Maricel.
Halika na.
Halika na!
Kain na tayo.
Hindi natin karakter to.
<laughs>
Halika na, pasok na tayo.
Maricel.
Anong ibig sabihin nito? Zack, ikaw yung batang yun?
Oo. Nalaman ko lang din na ikaw yung batang tinulungan ko bago ako mawala. Aaminin ko na sana sa'yo eh, nung gabing nakidnap ka. Hindi na ako nagkaroon ng chance na sabihin sa'yo na ikaw yung balloon girl ko.
Balloon girl talaga?
Pero na-realize ko, kaya pala magaan yung loob ko sa'yo eh. Maricel, ikaw yung nagbigay ng sigla at saya sa buhay ko. Parang birthday ko palagi kapag nasa tabi kita. Pero, higit pa dun, Binago mo ako. At na-realize ko kung gaano kita kamahal. Maricel, mahal kita.
Zack, sorry. Ang dami kasing nangyayari eh. Kakabalik ko lang. Naiisip ko si Mama.
Maricel, naiintindihan kita. Nagsisisi lang kasi talaga ako na hindi ko nasabi sa'yo na mahal kita. At ngayon, hindi na ako magsasayang ng panahon. Wala akong hinihingi na kahit anong demand. Basta gusto ko lang malaman mo na nandito ako.
Salamat, Zack. Naiintindihan mo. Hindi mo alam kung gaano kalaki ang pasasalamat ko na palagi kang nandyan. Sobra-sobra na yung tinulong mo para sa amin ni Mama. Gusto ko rin na malaman mo na mahalaga ka sa akin.
Sabi ko na nga ba, eh, ikaw si Rapunzel dati. Angat yan, angat pa, ang, angat pa, dali. Ang haba ng buhok masyado eh. Ikaw na maganda, ikaw na, nangigigil ako sa'yo eh. Ang ganda mo. Ay, mahal mo na nga.
Oo. Mahal ko siya.
Hmm?
Pero bilang kaibigan. Tsaka, hindi lang naman si Zack yung nagbibigay sa akin ng inspirasyon ngayon eh. Yung mga batang nakasama ko sa sindikato.
Mahal na mahal ko sila. Nangako nga ako na babalikan ko sila para katulad ko, maging maayos na yung buhay nila.
Naks naman, Beshi! Pa-deep, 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 deep, deep, deep. Parang nanay ka na talaga. Ang lalim na, Beshi. Ang lalim na eh. Alam mo, kulang na lang sa'yo, tatay. May nag-a-apply na eh. At super duper qualified si Zack. Sino bang superhero na nagtatanggol sa'yo pag kailangan mo?
Hoy, ano ba kayo? Maricel, ka, doon ka. Hoy, alisin mo yung bag mo.
Ha?
Saan ito ah?
Eto, sige, last question na. Sino ba talaga Prince Charming mo? Ay, naku, sigurado ako yung mga tanod na naman yun. Wala na namang magawa yung mga yun. Pito ng pito.
Sana'y muli tayong magkatagpo. Oh my mama, oh my mama, nasaan ka na?
Halika, pasok tayo. Des, si Julio.
Para sa'yo. Hindi ko ninakaw yan ah.
Salamat.
Kaya patahimik ka. Di ba dapat masaya ka? May iba pa bang puporma?
Yung gagong Julio na yun. Sigurado ako may gusto yun kay Maricel. Ayusin ko na yung sarili ko para mas maging karapat dapat ako sa'yo.
Bakit nandito ka sa pwesto namin?
Saan mo ko dadalhin?
Ililibing ka namin sa basura!
Alam kong kriminal ka. Kaya dapat hindi ka pinagkakatiwalaan.
Bakit ba galit na galit ka sa akin, ha?
Dahil alam ko, may binabalak kang gawin.
Hoy! Zack! Zack, ano ba? Zack, tumigil ka na! Julio!